Paano padikitin ang panghinang ng mabilis sa ating mga ginagawang D I Y battery? Tapusin mo ang video para malaman mo ang teknik. Welcome back mga ka-D I Y. For today's video, uh, may nag-request sa akin uh, kung paano padikitin yung uh, uh, soldering lead sa mga battery na hinihinang natin tulad ng eighteen six fifty na ito. Uh, request po ito ni Let Lowell Castle Pamaong. Ayan, shout out sa iyo idol. Ito po ang kanyang request uh, kung paano daw padikitin yung uh, panghinang sa ating mga battery na D I Y. So bago natin na sagutin yan mga ka-D I Y, shoutout po muna tayo sa ating mga solid na mga bagong followers dyan at saka mga followers natin dyan. Shoutout kay uh, Ryan Tapil. Ayan, shoutout sa iyo idol. And shoutout kay Ronilo Hinilo ng uh, Koronadal City. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga taga Koronadal. Shoutout kay Sylvester. Shoutout sa iyo master. And uh, shoutout kay Ernesto Layaw Layagi. Ayan, shoutout sa iyo idol. And shoutout kay Villanueva Dayan. Uh, shoutout uh, dyan sa inaanak ko. And shoutout kay Erwin de la Cruz Imba Nisido. Ayan. And shoutout kay Yudi Kaumoy. Ayan, shoutout sa iyo master. Ayan, shoutout sa inyo mga ka-D I Y. So sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo dyan sa baba sa comment section. So sa ngayon mga ka-D I Y, sasagutin na po natin. Ito po sample lang po natin, no? Uh, kung paano maghinang na para dumikit yung uh, soldering lead sa atin mga hinihinang na battery tulad ng eighteen six fifty na ito. So unang-una mga ka-D I Y, ang ginawa ko dito ay kiniskis ko muna ang bawat battery. Niliha ko muna siya para dumikit ang panghinang natin na atin hihinang dyan. So pagkatapos mga ka-D I Y, uh, bumili po tayo ng uh, uh, original na panghinang na katulad ng binili ko na Ichiban. Yan, original po yan. Tapos uh, bumili din po tayo ng soldering paste para mabilis siyang dumikit. Ayan. So pagkatapos mga ka-D I Y ha, uh, ang gamitin nyo pong uh, panghinang na soldering uh, soldering iron ay ano, yung uh, one hundred ampere pataas. Ayan, para mabilis siya makatunaw ng uh, panghinang natin mga ka-D I Y. So ganyan lang po ang technique mga ka-D I Y. So bago po natin mga ka-D I Y, tatandaan po palagi bago po natin ilagay ang, uh, ang wire sa ating uh, battery na uh, ating ihihinang ay kiskisin po muna natin yung mga battery, bawat battery.
para po dumikit po yung panghinang natin. Kasi pag hindi po natin yan ikiniskis, hindi po natin kiskisin yan or lihain mga ka-D I Y, ay hindi po didikit yan kasi madulas po yung ano ng battery. So pagkatapos po mga ka-D I Y, yung wire po mismo na ilalagay natin ay kiskisin din po natin ng liha or ano man mga pangkiskis nyo dyan na gagamitin para uh, dumikit din yung kanyang uh, panghinang dyan sa wire na atin ilalagay. So ganun lang po mga ka-D I Y ang technique. Ito po sample lang po natin ha, base lang po sa mga nagre-request. Ganyan po, dahil wala po tayong uh, pambili ng uh, spot welder, kaya uh, D I Y na D I Y po yung ating ginagawa. Uh, so mano-mano po na paghinang mga ka-D I Y. Kung matyaga ka maghinang ay kayang-kaya mo yung gawin. Pero medyo nahirapan ka maghinang ng ganyan na mano-mano, so bumili ka na lang ng spot welder at saka tabing wire kung ano mang uh, battery ang inyong hihinangin. Ayan, gamit ang spot welder. So ganun lang mga ka-D I Y ang technique. So sana'y nasagot ko ang inyong mga katanungan. Uh, pa-share po ng ating video at pa-like mga ka-D I Y. So tapusin po natin ang video mga ka-D I Y, at kung napadaan ka lang sa channel ko, huwag po natin kalimutan mag-follow para updated kayo sa mga ganitong upload na video, at syempre pa-support din po ng aking YouTube channel, Sitio Balok Viners po. Nasa YouTube ko po. Hanapin nyo lang po, i-search nyo lang po ang Sitio Balok Viners. So ayan mga ka-D I Y, pagkatapos nyo po hinangin, iangat nyo po yung mga wire mga ka-D I Y para hindi po lumapat sa pinaka ano ng battery. Baka kasi magdikit yung, yung inyong hininang na wire, magdikit sa negative. Halimbawa, hininang nyo sa may positive, tapos medyo mababaw yung wire, nakadikit na halos sa, ta, sa battery holder. Iangat nyo lang po ng konti, katulad ng ginagawa ko, para hindi po magkaroon ng uh, grounded mga ka-D I Y. Yun lang.
So yan mga ka-D I Y, tapos na yung ating sample. So paano, hanggang dito na lang po muna yung video natin mga ka-D I Y. Huwag po natin kalimutan i-like at i-share ang video natin. Siyempre papalo po kung bago ka pa lang sa channel ko na to. So paano mga master, hanggang sa susunod na upload na video. Maraming salamat po.